Yan guys. Natapos na natin yung naiwan natin kahapon pinturahin na hindi sundo. Ayan. Tapos na. Tapos na lahat siyang pinturahan.
Dito, para may hindi sayang.
Dali na. Yan guys, good morning, good morning. Tapos na tayo dun sa loob. Dito naman tayo sa labas. Kaso'y napakainit. Eh, wala pang tanghali ay ang init ay napakaduro na. Yan ang ating bibirahing gawin. Yang guyab, yang ano niyan, baluster niyang hagdan na yan. Hanggang doon sa taas. Mag-uumpisa na tayo guys dito sa hagdanan. Umpisa na natin ito. Nang tayo makausad-usad. Ha? Yan. Yan guys, mayroon na tayong naiitayo. Ito naman, pababang ito ang lalagyan natin. Yan. Tutok, tutok tayo din eh, pababa. Yan guys. Ito namang pababa ang ating kabitan na ring tubular na ari. Yan, ito naman pababang ito. Sipatin natin si Bayaw sa loob. Bayaw! Puta na. Hey!
Go!
Ba? Madami na ang natatiles ni Bayaw. Ano kaya Bayaw ari? Tunay? Tunay. Wag lang tigilan ni Bayaw. Tapos yan. Ano Bayaw?
Ay, sigurado.
Elastic. Yan o. Pinormahan na ni Kuya Edring ang lababo. Pinormahan na ni Kuya Edring. Kaso yung lababo, wala pa.
Ah, dito na ako.
Oh, yung CR natin, oh. Ito na lang. Iisang pisngi na, tapos na. Iisang pisngi na, tapos na. Pwede na rin bubungan. Ah, ipoploringan pa pala para hindi madilim. Flooring muna. Saka yung abang ng CR at lavatory. Tayo naman, balik na uli dito sa hagdan sa labas. Eskwelahan na natin yung dulong yon at nang maikapit ko na. Ano nga, June? Akyatin pala muna natin si kaibigan Gerald. At baka nalulungkot na. Kaibigan, kumusta? <laughs> Oh, laki na oh. Malaki na ang nadali ni G. Oh, ha? Ayos na oh. Ito na lang oh. Saka itong dulong ito. Kabila. Konti na. Tatapos na. Yung kay Joe naman, dito na siya sa kanopi ng bintana. Yung kanopi doon sa may pinto at sa may fixed glass, nabuhusan na niya. Si Badong naman, ayun, nagbibistay. <laughs> Ay, maputol na ari nang maikapit na. Guys, ikapit na natin yan. Oh, ihaba. Sa baba naman. Ispat lang muna guys. Yeah, yeah, Bunel.
Ayan na guys, ang ating nagawa. Kulang pa ito ng tubular din sa ilalim, papunta dun. Ayos na yan, hanggang dyan, nakasagad na yan hanggang dyan. Ayan. Kulang na lang yung din sa side namang ito. Ayan. Lalagyan din niya ng tubular. May ganto din yan, baluster din hanggang dito naman sa pataas na rin. Ayan, ligpit na tayo at hapon na rin naman. Gaalisin ko na. Ang ulan pati ay naito na. Ay kainamang ulan na rin. Umabot pa din eh. Tayo na guys. Mahigit humulaw na ang ulan. Mahigit humulaw na ang ulan. Aba, nambabasa pa. Tayo na. At baka makaulan pa. <laughs> Magta-tricycle tayo at wala tayong motor. Tara na. Tayo ay tamang tricycle. Naulan pati oh. Ay, mahigit na na. Tama din. At naulan. <laughs> Ah, basa kayo. Ana. <laughs> Nakalibre na tayo. Dito na tayo sa Basiao. Lakad na lang tayo ng kaunti. Lakad na lang tayo ng kauntian. Nandito na tayo. Kuy! Kuy! Ayan na si Koy Koy, oh. Nanalubong na. Tananat, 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 tananat. Naligo ka na naman sa dagat, ano? Dito na tayo sa bahay. Ah, may bisita ko. Nagtataklob pa nga ng muka. Oh, hi ka sa vlog, dali. Hey. Okay na guys, hanggang dito na lang ulit. Hanggang sa susunod natin pag-vlog. Maraming salamat sa panonood at suporta. I love you all. Babush.